Kung maaari ay pumunta dito sa ating simbahan. Salamat po.
Kailangan ng assistant dito, mga
Sa punto pong ito ay ating matutunghayan ang pagpasok ng imahe ng La Purisima Concepcion de Baliwag, ang Birhen sa Patio ng Pandiosesis na Dambana at Parokya ni San Agustin, Lungsod ng Baliwag. Ginawaran ng Koronasyong Episkopal noong ika-1 ng Pebrero, taong 2021. Viva la Virgen!
Viva!
La Purisima Concepcion de Baliwag,
Ipanalangin mo kami.
Si Julina ba may comms? Bigyan niyo ng battery.